Sa man ang kuan, sir? Ning itabo, sir.
Ah, mo lagi ah, napakyas ko, natingala ko nganong pag-abot dito nga gikasal na diay ko. Wala ko niya og sabligig asin, wa ko kamata.
Uy, hala. Mao ba, sir? Ama kay sa ligag asin, sir, sa imong naong?
Sa likod. Dako na kay ako nagasto ato kay nakadaon pa mi, pero mo lagi wa ko kabalo nga kanini akong nanguyab sa ako, siya man nanguyab sa ako, dili man ako.
Mm. Gwapo lagi ka, sir.
Um, ano tama lang pananaw nimo, gwapo dili?
Daghang kag gwapo, sir, wala kay si Tiolo Saswal.
Magani, mo lagi pero mo lagi ah,
Mm. Pero sa sa kadaghan nimo uyab, sir, saya lagi ka na kuan.
among ko'y kuan uyab kaniadto pero sa irap ko nasangit. Daghan man mga gwapa nga uyab pero
Pero kinsa may nagasto, sir, siya ikaw sa kasal?
siya siya tanan ang nagasto. Siya nagprepara tanan.
Ah.
Ako blind ko ani tanan.
Ah, wag gini kay wag ka katuo, sir, nga kaslo na ka, sir ba?
Wa ko katuo gani kay wala ko sa bligig asin kay sila nagduda na man gud nga nganong kalit-kaliton ko kasal nga bago lang mi nag-ila ng babae ha.
Sir, unsa may imong panawagan sa mga lalaki, sir?
Ako panawagan sa mga lalaki nga dili lagi sila mag ah kanang magdali-dali nga dali ra bitaw bisan panguyaban mas mga babae ay gyud mo kay ang mga lalaki man gud pag sila unanunan sa mga babae.
Mm. Mm. Sa man ang kuan, sir? Ning itabo, sir.
Ah mo lagi ah napakyas ko, natingala ko nganong pag-abot dito nga gikasal na diay ko. Wala ko niya og sabligig asin, wa ko kamata.
Uy, hala. Mao ba, sir? Ama kay sa ligag asin, sir, sa imong naong?
Sa likod. Dako na kay ako nagasto ato kay nakadaon pa mi, pero mo lagi wa ko kabalo nga kanini akong nanguyab sa ako, siya man nanguyab sa ako, dili man ako.
Mm. Gwapo lagi ka, sir.
Um, ano tama lang pananaw nimo, gwapo dili?
Daghang kag gwapo, sir, wala kay si Tiolo Saswal.
Magani, mo lagi pero mo lagi ah,
Mm. Pero sa sa kadaghan nimo uyab, sir, saya lagi ka na kuan.
among ko'y kuan uyab kaniadto pero sa irap ko nasangit. Daghan man mga gwapa nga uyab pero
Pero kinsa may nagasto, sir, siya ikaw sa kasal?
siya siya tanan ang nagasto. Siya nagprepara tanan.
Ah.
Ako blind ko ani tanan.
Ah, wag gini kay wag ka katuo, sir, nga kaslo na ka, sir ba?
Wa ko katuo gani kay wala ko sa bligig asin kay sila nagduda na man gud nga nganong kalit-kaliton ko kasal nga bago lang mi nag-ila ng babae ha.
Sir, unsa may imong panawagan sa mga lalaki, sir?
Ako panawagan sa mga lalaki nga dili lagi sila mag ah kanang magdali-dali nga dali ra bitaw bisan panguyaban mas mga babae ay gyud mo kay ang mga lalaki man gud pag sila unanunan sa mga babae.
Mm. Mm.